Sa ibang balita mga kabrigada, si Quiboloy humarap na sa pagdinig ng Senado. Ilang panibagong victim survivors nagsalita na rin. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Dumating at humarap na sa pagdinig ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality si Apollo Quiboloy para sagutin ang mga alegasyon laban sa kanya. Ito ay sa kabila nga ng maulan na panahon at pag-issue ni Senate President Chiz Escudero ng partial suspension of work. Sa mga nakaraang unang pagdinig ay nagsisulputan ang ilang victim survivors at sinabi nila na di umano'y sinexually harass o di kaya inabuso sila ni Quiboloy. Kasunod nito, binigyan diin ng senadora na tututukan nila ngayon ang mga testigo laban kay Quiboloy. Kung kaya't matapos ang opening statement ay pinasalita na ni Senadora Risa Hontiveros ang victim survivor na si Teresita Valdehuesa. Ayon kay Valdehuesa, kapareho ng mga naunang testigo ay nakaranas din naman siya ng panghahalay mula kay Quiboloy. Maaalala, kasama ring humarap ni Quiboloy sa nasabing pagdinig ang ilan pa niyang kasamahan na sina Jacqueline Roy, Crescente Canada at Pauline Canada. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music News of
Bago, bago, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.